Nung isang araw, di umulan. Tapos, kahapon uminit. Kaya, madaming naglaglag ang mangga. Yung manggang yan, yung maliliit na nalaglag. Kasi ganun pala yan, basta na ulanan, tapos biglang init, nanlalaglag yung bunga ng mangga. Pero maliliit pa yan. Eh, nanghinayang naman ako. Ngayon, naobserbahan ko, yung alaga kong manok, yung mga pinagbalatan ng mangga, kasi yung misis ko mahilig sa mangga eh. Tapos lalagyan ng yung alamang. Yung pinagtadtaran ng ano, ng balat ng mangga, eh, inihahalo ko dun sa pakain yung feeds, Madre de Agua, yung fermentation at saka yung bagi ng kamote. Tapos inihahalo ko yung mangga, yung balat ng mangga. Kaya ang ginawa ko, namulot ako tapos binigay ko dun sa, pinulot ko. Tapos binigay ko dun sa manok, ayaw kainin. So ang ginawa ko, tinadtad ko ngayon. Nung matadtad ko, bay kinain. Ako eh, yan pala ang gusto ninyo. Di tama-tama kako. Mapapakinabangan kako itong manggang ano, na bumagsak. Kaya yan, ganyan ang ginagawa ko. Basta tatadtarin ng pino, yung kaya nilang kainin. Kasi pag malaki, nahihirapan din naman silang kumain eh. Kaya medyo pino. Parang kasi lalaki ba ng ano, yung mais. Ayan. Yun ay halo-halo na yan. Yung buto niya, halo-halo na, hindi ko naalis yung buto. Ngayon, yan ay ihahalo ko sa mayroon pang tirang yung pinakasabaw nung Madre de Agua, yung pinerment ko, may natira. Ngayon, last na yon na pinermentation ko nung January pa yon. Eh, ngayon lang naubos kasi ang dami nun eh. Isang malaking drum. Bali, 1,006, ano? 1,006 liter.
1,006 liter yata ang laman nun. Yung drum na yun, malaki. Eh, ngayon lang naubos. Kaya ang ihahalo ko dyan yung sabaw. Ngayon, meron akong tinadtad na Madre de Agua kasi nagtatadtad na rin ako ng Madre de Agua eh. Yung pino kasi hindi na nga ako nag-fermentation. Ay, meron pala akong fermentation pero 16 liter lang yun. Maliit na drum lang. Maliit na timba. Pero sa 4 pa ang 1 month nun. Ngayon, naobserbahan ko ito. Nung tinadtad ko ito ng pino, wala pang halo ah. Binigyan ko sila siguro mga 5 dakot. Ba, sandali lang naubos agad. So kako, pwede ka akong ihalo ito sa aking pakain. Ngayon kahapon, yun nga, yung isang kahapon ba yun? O kahapon, inihalo ko na. Tapos ngayon, nagtadtad uli ako ngayon. Kaya ayan oh. Ganyan lang, medyo pino lang yung pagkakahiwa niya. Basta yung kayang lunukin ng manok, huwag naman yung malaki. Kasi lalaki ng yung kuha ng manok, yung manok, yung sorry, mais. Yan. Kayang-kaya nilang lunukin yan. Yun yan ang ihahalo ko. Hindi na nila mararamdaman siguro yung pait niyan dahil siyempre asim na yan. Halo nung sabaw ng fermented Madre de Agua at saka may tinadtad pa akong Madre de Agua plus yung peach. Oh. Doon naman sa 22 na manok, eh ang capacity nun ni nasa sa ano lang eh. Bali 3, mga 4 liter, 4 kilo siguro ang nauubos nila. Halo-halo na yun. Mas lamang na yung ano, mas lamang na yung fermentation at saka yung Madre de Agua plus yan. Kaya siguro mga ano na lang siguro, kulang-kulang na kalahating kilo yung inahalo kong laying feeds, chicken layer. Oh, yan lang po. Kung kayo ay may mga mangga, ganyan ang gawin ninyo. Kinakain yan. Basta pino. Tatandaan ninyo na ang manok walang ngipin. Yun lang tatandaan ninyo. Oh, may tira pa. Pero ngayon, nakapulot pa rin ako. Hindi ko lang inihalo dyan dahil siseparate ko yun. Mas maganda kung medyo dilaw-dilaw ng konti eh. Kasi yan, nakatatlong araw yan, didilaw yan. Mas gustong-gusto ng ano yun. Mas gustong-gusto ng manok yung gano'n, yung medyo madilaw. Ganyan lang kapino.
Kayang-kayang lunukin yan. Okay, mamaya papakain na ako niyan.